So, what is up sa inyo mga katropa for today's video? Nandito tayo ngayon sa Malabon, dito sa Mega Dike ng uh, Dampalit, no? At uh, pupuntahan natin itong uh, Cultured Pares at uh, isa to sa mga sikat dito sa Mega Dike uh, Dampalit, Malabon City. So halika tropa, tikman natin daw yung masarap nilang ano ha, masarap nilang pares dito sa may Malabon.
Ah, ikaw po mismo ang gagawa ng timpla o kaya kunwari
Meron pa po kayong ano, apron? Meron po.
Naku po, naubusan pero
Ilagay sa plastic bag.
Para sa amin. Ginagawa namin, Gino, gumagawa.
Diyan ko na lang din po lagay ng sabaw.
Mm-hmm.
Diyan ko na lang din po lagay ng sabaw.
Opo, sige.
Oo. Oo. Kaya pala.
Yan, may lechon, may chicharong bulaklak, may laman ng ano, ng uh, baka. Yan. Ito talaga siya, ibang lasa talaga siya. May kanya-kanya talagang signature ang lasa ng pares. Sir, tama yung sinabi mo. Panalo. So, yes, Sir Chris.
Kakaiba po talaga Cultured Pares.
So nga, panalo nga eh. Thank you, ah, sir, ah, sa pagpapatikim mo sa pares mo. Thank you. Sir Chris, ah, pa-invite mo naman yung mga ano natin, mga katropa natin na kumain dito sa Cultured Pares.
Thank you po. Ah, bisitahin nyo lang po ang Cultured Pares po dito po sa Mega Dike Dampalit po sa may Malabon City. Ang bukas po namin ah, Tuesday hanggang Friday po is four P M hanggang sa maubos po. Tapos po ang Saturday, Sunday po natin is meron po tayong morning ng five A M hanggang eight A M po. Tapos balik po ulit kami ng four P M hanggang sa maubos po yun.
So ito tropa, totoo to tropa. Ito yung paresan na isang oras lang ubos na, no, no to.
Opo.
So kailangan maaga-aga ka dito pagka nagbukas sila, uh, for, for example alas kwatro, kailangan nandito ka lang ng mga three thirty kasi nagkakaubusan. So thank you sir, ang sarap nung ano mo, pares mo.
Thank you, sir.
Chris, Sir Chris, napakasarap ha. Thank you. Panalo panalo. Thank you. Thank you po.